Mga ka-fishing hunting, huli nung kasama natin namumutok rito. Ganda rin, oh. Kaway ka muna. Ayan. Ay, huli niya. Mga ka-fishing hunting, oh. Kararating lang natin, ang daming lutang sa sapa. Kaso di pa tayo nakaset up. Tingnan natin kung paano tayo makakapwesto rito. Mga ka-fishing hunting at magandang araw sa inyong lahat. Samahan na naman po niyo ako sa isang panibagong fishing hunting. Kumusta nga po pala kayong lahat? Sana ay nasa mabuti kayong kalagayan. Ingat na lang po palagi at maraming salamat sa inyong lahat sa suporta niyo sa ating channel. Bale mga ka-fishing hunting, nandito na tayo sa spot kung saan tayo mamumutok. Yung nadaanan natin yung sapa, marami din lutang. Saka dito sa kabila yung dating tinataniman ng kangkong. Bale magse-set up na tayo mga ka-fishing hunting. Sana bago mawala yung karamihan ng lutang, eh makahuli na tayo ng pangulam. Kaya magse-set up na tayo mga ka-fishing hunting. Dami na gagamitin natin dalawa. Reserva lang yung isa. <clears throat> Dito muna tayo sa sapa. Ayos tayo pwesto. Yung tinamaan natin.
<clears throat> Ayan mga ka-fishing hunting, unang isda natin to. Ayan, sasapa muna tayo ng mutok. Tingnan natin kung hanggang kailan, ay hanggang tatagal ng lutang. Saka tayo makayat. Nakakayat na ako sa ipil, eh, bomba ko. Natatanaw ko kasi may lutang dito sa likod natin. May puputukan tayo mga ka-fishing hunting. Wala. Ah, ito. Ito kaya natin. Yan, tingnan natin mga ka-fishing hunting. Ah, sumabit. Yan. Kuha natin. Ayan mga ka-fishing hunting, tunay. Samantalahin muna natin yung may lutang sa sapa. Saka tayo makayat pagka ala na. <clears throat> Yan, tinamaan natin mga ka-fishing hunting. Dito lang tayo sa labas ng taniman ni Bay. Yan. Oh, sumabit mga ka-fishing hunting. Sumabit ang huli natin. Yan, papasukin muna natin. Sumabit lang kasi. Patay na naman. Yan, papasukin ko lang ha. Kukunin ko lang yung huli ko mga ka-fishing hunting. Sayang kasi yung huli saka yung bala. Ito pa naman oh. Yan, kuha na natin mga ka-fishing hunting. Labas na tayo. Yan.
Yan, gaganda na sukat ng tilapiyang lutang sa sapa. O yan mga kapising hunting, may namumutok din dito. Di ko solo yung spot. Ayan, may puputukan tayo mga kapising hunting. Ayan, tinamaan kaya natin mga kapising hunting. Pero malamang tinamaan natin, ayan. Ayan, nasa ano lang tayo mga kapising hunting. Nasa labas lang tayo ng kangkungan ni Bay. Para tayo mapagalitan. Ayan o. Ang ganda ng tilapia oh, mga kapising hunting. Tataba oh. Dami talagang isda ngayon. Gawa ng mga pagkakabaha na yan, marami na tangay na isda. So yun na, mahirap fishing natin. Dito tayo lumipat. Putukan natin yung kangkungan na yun. Yan, tinamaan natin mga kapising hunting. Makayat na nga pala tayo ng puno. Medyo dumalang na yung lutang sa sapa. Ayos tayo na pwesto.
Ayan, dyan tayo lumipat mga ka-fishing hunting. Ayan, may paparating mga ka-fishing hunting. Ito, tinamaan natin. Tulog mga ka-fishing hunting, tihaya eh. Oh, ba't naman sumuot ka pa dyan? Ayun, sumuot mga ka-fishing hunting. Oh, nakasawa na naman to sabit ah. Ayan mga ka-fishing hunting. Lumipat tayo ng puno. Mahirap doon sa pwesto natin na ipil eh. Pag nagdaan yung isda, puro nakatalikod. Layo na yata nang narating ah. Maraming nakalagpas sa atin mga ka-fishing hunting. Hindi natin naputukan. Pagka kasi napunta na sa ilalim eh, hindi na natin maninaw. Makapal yung dahon ng akasya. Ayan yung huli natin. Ayan. Oh, mababa tama natin ah. Sana malaglag.
Yan mga ka-fishing hunting. Sa ulo pala natin tinamaan, kaya lang nagdaan sa yo, kung kailan tayo nakaputok na naman. Merong naglulutangan. Tigas. Yan, tinamaan natin mga ka-fishing hunting. Yo, malayo na narating. Malayo na nakarating. Sana maganda tama. Abit. Yun. Kuha natin. Yan mga ka-fishing hunting. Patuloy na nadadagdagan ang huli natin. Pupunta sa malayo mga ka-fishing hunting. Patataanan na lang natin. Yun. Kuha na, tamaan natin. Inabot natin kahit malayo. Layaman ito, sabitan na naman. Boy, nakarami ka na ba? Katsaga lang.
Yun! Swerte mga ka-fishing hunting, nalaglag huli natin. Ay, pupunta tayo sa malayo mga ka-fishing hunting. Yun! Kaya natin. Yun, tinamaan natin. Oh. Yun, layo. Layo mga ka-fishing hunting. Ana, maganda tama. Nanay malaglag din sa may sanga. Yan, sana maganda ang tama. Yan. Angat na natin mga ka-fishing hunting. Tagal bago mayangat. Layo kasi nung pinutukan natin. So, pumutok yung ating katabi. Yan mga ka-fishing hunting. O yan. Laki mga ka-fishing hunting. Baba pa pala patama natin. Sa ibabaw ko na tinira sa malayo eh. Yan, natanaw tayo mga ka-fishing hunting. Pumalis. Oh, putaris. Yan, tinamaan natin mga ka-fishing hunting. Yan, tinamaan natin. Hindi gaano kalakihan to mga ka-fishing hunting. Pandagdag huli natin. Sana malaglag. Sumabit pa rin. Sumabit. Yun. Tanggal natin mga ka-fishing hunting.
Ayan, four finger mga ka-fishing hunting. Mga ka-fishing hunting, huli nung kasama natin namumutok rito. Ganda rin, oh. Kaway ka muna. Ayan. Eh, huli niya. Pag-uwi na rin ang pangulam. Hunting, tanghali na. Nawala na lang din yung lutang. Marami naman tayong nahuli. At makapag-uwi na tayo ng pangulam. Pakikita ko na po sa inyo yung huli natin. Mga ka-fishing hunting, halos kalahati nung lagayan natin yung huli natin. Bubuhos ko na at nang makita nyo. Yan, may pumuputok pa rito. Sa akin, okay na itong huli ko nito. Yan, mga ka-fishing hunting, dami ah. Oh. Ang dami. Mga ka-fishing hunting. Ang huli natin, oh. Halos ang tumpok yung huli natin. Isa size. Salamat sa biyayang ipinagkaloob nitong araw na to.